Hello, mga ka-grandma, mga kasis, mga ka-grandpa, at kung ano man yan, bago ko simulan ang aking pagba-vlog, hayaan mo munang i-shout out ko ang aking mga subscribers sa aking YouTube channel. Pasensya na kayo sa boses ni Grandma kasi namamaos ako kalalive ko sa aking Facebook page. Oh, di ba? Thank you. Maraming maraming salamat sa mga nagsuporta kay Grandma, lalong-lalo na sa aking YT. Sana naman yung aking YouTube ay sana mapalago ni Grandma, mga kasis. Mga ka-grandma, update ko lang kayo. Ito yung ginawa ni Grandpa ng last week hanggang nung linggo. Nabubungan niya na din po yung dito sa aming taas. Ito kasing taas namin, ito ay sinabi ko ay gardenan ko po yan, mga ka-grandma. Ayan, nilipat ni Grandpa yung aking garden, yung aking mga tanim doon sa dulo. Nilipat niya dito, dito, lahat. At yung mga sitaw kong nagbubunga ay medyo naalis na at yung upo na gumagapang kasi walang space na paglalagyan kasi binubungan niya po yan. Kasi yung mga kahoy po namin ay nilagay niya dito sa mga gilid. At yung ibang kahoy ay ginamit niya dito sa pangpaikot, sa paikot na yan. Kasi yan ay gagapangan ng mga sitaw na mga bagong tanim ko. <clears throat> At yan nga pala, mga kasisi, nagawa din po kami dito ng gatungan na sa kahoy. Ito pong kalan na to ay sinasaingan namin yan dito. Kasi yung mga kahoy na yan ay sayang naman, kailangan namin igatong. At nakikita niyo po ba, mga kasisi, mga kagrandma, ang gulo-gulo pa. Kasi po, iyan ay temporary lang na bubong para dito sa aming dirty kitchen kasi hindi kami nakakasalang ngayon pag umuulan. Kagaya nung isang araw na ubusan si Grandma ng gas. Wala akong masalangan kasi ulan ng ulan. Isang linggo na, di ba, umuulan? Mabuti na lang nga ngayon ay lumiwanag ang langit. Sana tuloy-tuloy na yan. Oh, kaninang umaga, inayos yan ni Grandpa kasi nga hindi niya matapos-tapos dahil ulan ng ulan. Ayan, ayan ang ginawa niya kanina, mga ka-grandma. Oh, ayan. At naman pala, sabi naman ni Grandpa, gagawa na rin siya ng sampayan dito kasi ang dami ko daw nilabhan sa baba. Hindi ko nasasampay ng maayos. Ayan, oh. Ayan, nakikita niyo. At may sampay na nga din po pala ako dun sa dulo. Oh, ayan.
Tama din po ang inisip ni Grandpa kasi mahangin dito. Kahit na maulan, at least mayroon si Grandmang sampayan at makakapagsaing pa ako sa kahoy. Kasi naubusan kami ng gas, mga kasis, mga kagrandma. Di ba ang galing ni Grandpa? Oh, good to idea, my husband. Ito nga pala, saka isa pa po itong double deck namin. Tingnan niyo po. Nabubulok na kasi nauulan na naiinitan. Iyan daw ay pipinturahan niya na lang. Kasi ito ay gagawin niyang tambayan. At yan nga pala yung aking mga halaman. Di ba dati dito nakalagay yan, paikot pa ganon, pa ganyan. Ngayon nilipat dito ni Grandpa. Ayan. Ito ay medyo may bunga na pala yung sitaw ko dito, oh. Ay, ang galing. Mayroon pala doon sa likod. <laughs> Tingnan mo naman, may bunga pala yung sitaw dyan sa likod. <laughs> Mo naman kung gaano kaliit lang ang puno niya, nagbubunga na, oh. Ayan po ang mga tanim ni Grandma, oh. May mga bago po akong tanim na sitaw. Siyempre, ito ang aking kalamansi. Konti na lang yung bunga ng aking kalamansi. Oh, kasi nauubos na namin pitasan. Oh, ang laki nun, ah. Oh, ang laki. Ang laki nung isa. Nakita niyo po, mga kasisay, na. Di ko yung nakita nung isang gabi ako'y naghahanap. Pero po ay namumunga na naman bago ang aking kalamansi. Ayan, oh. Ang daming bulaklak. Hindi po talaga nawawala ng bunga. Ayan. May mga bagong tanim akong pong sitaw. Ayan, oh. Update ko lang kayo, mga ka-grandma, sa aking halamanan, sa aking garden sa bubong. Di ba tinatawag ko tong garden sa bubong? Iyan po ay yung planggana. Diyan lang ako nagtatanim ng talbos kamote na nakukuha ko sa panglagay ko sa pagluluto ng aking isda kung ako'y nagsasabaw. Pasensya na kayo, mga kasis, ang boses ni Grandma ay namamaos. Tanggalin po natin itong mga ganito. Kasi ano po yan ang talisay, bunga. Natanggal yan ni Grandma para hindi siya mabuhay sa puno. Oh, yan. At ito yung mga ganito, yung mga dati kong talong. Iyan ay papalitan ko na po. Papalitan ko na po itong mga talong ko na yan. Papalitan ko po yan ng talong na kagaya po nito. Ito. Yung madami siyang mamunga, tapos malalaki. Ayan po, yan. Ayan po yung inaano kong similya na sa talong. Ayan, oh, malapit na po yan. Oh.
Kikita nyo po ba yung mga bagong tanim ni Grandma? Hindi ko kasi kayo gaanong na-update sa aking YouTube sa mga garden ni Grandma. Siyempre, busy naman si Grandma. Yan yung mga sili ko. Malapit nang mahinog yung siling ano. Actually kasi may ganito dito dahil nung ulan ng ulan ay ginawa ni Grandpa na paagusan ng tubig. At ayan oh, marami na naman akong mustasang maha-harvest. Oh, yan mga kasi. Nga pala, tingnan nyo po, ito ay siling labuyo. Oh. Namumulaklak na din po yan mga kagrandma. Oh, ayan oh. Ang dami ko pong mga bagong talong dito. Ayan, matataba na po siya. Pero yung ano pa po yan, maliliit ang bunga. Kagaya ng mga ganito, yung dati kong ina-upload sa inyo na pinapakita ko na talong. Ayan po ay gusto kong palitan ng ganito po. Yan, ang ganyan kalalaki. Kasi sabi ko nga kay grandpa, katulad nito isang puno, apat na bunga. May 5 piraso ka lang na puno na talong na ganito at tinatanim ko sa ganyan lang. Yan mga sis, oh. Sa ganyan ay may pang-ulam na kami mag-asawa, di ba? Oh, ito nga po pala yung sili kong bagong tanim. Ito mo, namumulaklak na po yan, oh. Di ba? Ang kita mga tanim ni Grandma. <laughs> Ganyan si Grandma kasipag. Kailangan kasi para hindi na tayo bibili sa mga sa market ng mga sili, pichay, mustasa, sili, yan, di ba? Kamatis lang po talaga ang hindi ako maganda magpabunga. Ay, tingnan mo naman yung kamatis ko. Iyan po ay papalitan ko pag medyo maganda na ang panahon. Sana nga tuloy-tuloy na na uminit para yan naman ay makapag ano na ako, makapagtanim ako ng maayos sa aking mga garden. Sa aking mga garden dito sa bubong, mapalitan ko na yung dapat kong mapalitan kasi habang umuulan. Ito nga pala ay tinaniman ko to ng pipino. Ay, hindi. Ano, upo. Namatay siya sa ulan ng ulan, kaya, ayan, tinaniman ni Grandpa ng sili. Ito din yung sili na pasitis po to kung tawagin sa amin sa Bicol, labuyo. O, yung maliliit lang po. Ang dami niyang bunga. Ganyan lang kano niya yung ano niya. Oh. Maraming bunga yan mga kasis. Ayan lang po mga ka-grandma, mga kasis, sa pag-update ko kung ano ang ginawa ni Grandpa dito sa aming garden sa taas. Nagawa, di ba marami siyang nagawa? Gumawa siya ng sampayan, may tambayan na, at mayroong pang saingan si Grandma. Ayan lang po mga kas-grandma.